Graduation na naman. Isang batch naman ng grade 6 ang nakatapos. Siyempre, walang higit na masaya sa araw na ito kundi ang kanilang mga magulang at ang mga guro. Mga magulang na gumagabay, nagsasakripisyo at umalalay sa kanilang pag-aaral. At mga guro na humubog at nagturo sa kanila. At sa okasyong ito, makikita natin ang mga guro na suot-suot ang magaganda at iba't ibang kulay ng kasuotan ayon sa baitang o grade na kanyang hinahawakan. Makikita natin na violet ang suot ng mga kindergarten teachers. Maganda ang kanilang kasuotan at Pilipinang Pilipina ang dating. Sa pasukan kaya, kinder teachers pa rin kaya sila? Hindi naman po magpapatalo ang mga grade 1 teachers sa kanilang magandang kasuotan na berdeng-berde o green. Mga gurong matyaga, nagturo para matutong bumasa at sumulat ang mga bata. Nababanaag natin sa kanilang mga mukha ang kasiyahan. Pero tanong sa kanilang isipan, sila pa kaya'y magkakasama-sama sa sunod na pasukan? Yan ang ating aabangan. At kung gandang Pilipina lang naman ang pag-uusapan, hindi pa huli ang mga grade 2 teachers sa kanilang maganda at Pilipinyanang kasuotan. Gandang Pilipina nga. Ganda ng mga ngiti, parang sa grade 2 pa rin sila manatili. Aba, hindi naman pahuhuli ang mga teachers ng grade 3 sa kanilang pink na pink na kasuotan. Bagay na bagay sa kanilang kagandahan. Sila ang matrabahong grade level, pero kanilang natagumpayan at nakayanan dahil sa kanilang pagtutulungan. Hindi naman pasisilaw ang mga grade 4 teachers sa kanilang kasuotan na dilaw. Sila man ay may pagtutulungan at pagkakaisa, at sa trabaho hindi sila nagpabaya. Sa susunod na pasukan, magkakasama pa rin kaya sila? Aabangan na lang natin ang kanilang tadhana. Heto na ang grade 5 teachers sa kanilang asul na asul na kasuotan na sumisimbolo ng katiwasayan at kapayapaan. Nabahiran man ng pagsubok ang kanilang samahan, kanila naman itong napagtagumpayan sa pamamagitan ng walang pakialamanan. Magkakasama pa rin kaya sila sa sunod na pasukan?
Kabilang pala ako sa grade 5 teachers na patuloy na kinakabahan kung kasama pa rin nila ako sa sunod na pasukan. Oh, kalma! Grade 6 teachers nandito na. Sa kanilang suot-suot ang Pilipinyanang kasuotan at pinarisan ito ng mahabang saya sa mga kababaihan at sa kalalakihan naman, barong ang kanilang ibinida. Sa pasukan kaya, sila kaya ay grade 6 pa rin o sa ibang grade na aano rin? Taon-taon na lang may lipatan. Nasasanay na ang mga kaguruan. Kahit ayaw mo man, tanggapin na lang. Yan ang dikta ng iyong kapalaran. Revamp, revamp, revamp. Anong kulay ka man mapabilang sa susunod na pasukan, tanggapin mo na lang na bukal sa iyong kalooban. Tungkulin nating mga guro na humubog at magturo sa mga kabataan. Kaya ngayon pa lang tayo'y makikihalubilo at makikisalamuha sa iba. Baka sa susunod na pasukan, sila na ang ating kasakasama. Kaya kami, open na para sa ibang kulay. Maraming salamat!